Mahar Loka-loka, mga kababayan ko, nambuburaot ng pera daw di umano kay Imee. Ang sabi pa dito ni Mahar, handa niya na daw ilaglag lahat. Isip ako sa ngalan ng pera, ng anak, ng kaya ng Donado ni Sara, ni Ro. Mga kababayan. Aw-awayan ng mga DDS, mga kababayan ko, na umabot sa social media at nagkabukingan ng dahil sa tungkol sa pera. Aba, pinaka one of the biggest fake news peddler inside the social media world ay nahaharap at nasasangkot sa sandamakmak na issue. Oh, ako. Ano kaya ito, mga kababayan? Pangalanan ko na ba? Mahar Loka-loka, mga kababayan ko, nambuburaot ng pera daw di umano kay Imee. Naku ah. Naku, nambuburaot ng pera kay Senator mga kababayan ko ha. Naku. Agad itong sinalag ng kampo ni Imee matapos, mga kababayan ko, malaman ng mga kaibigan ni Darryl Yap. At ito, mga kapatid, nagkalaglagan na, mga kababayan ko. Ang sabi pa dito ni Maharlika, handa niya na daw ilaglag lahat ng mga dapat ilaglag. Sabi ko napaisip ako, sa ngalan ng pera, ng anak, ng kaya ng Donado ni Sara, ni Ro. Mga kababayan. <laughs> Ito po ang mga maiinit na balita. Pero bago ang lahat, mga kababayan, mga boss, eh huwag nyo munang kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe pa. Nang sa ganun naman ay mas lalong lumaki ang ating channel at malaman ng iba kung ano dapat ang kanilang malaman. Alright, mga kababayan, panoorin muna natin ang video na to.
Nanghingi ako kay Imee? Excuse me!
Ano ka talagang mamera? Umamin ka na, humingi ka na pera kay Imee Marcos.
Uy!
Pero si Inday nagsabi kay Imee magsalita. Kasi ano?
Bitinin ko muna kayo. <laughs>
Oh, teka, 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 teka. Ano nga ba yung bibitinin ni Mahar? Ano nga ba yung bibitinin? Eto, mga kababayan, umpisahan natin para mas maliwanag. Meron akong ikikwento. Uy, Mahar, alam mo ah, hindi ko kinakampihan number 1 si Joey. Hindi ko kinakampihan si Tio. Hindi ko sila kinakampihan because they are DDS eh. Alam niyo naman ako, legalista tayo eh, mga kababayan. Pero, speaking of pera, number 1 ka, Mahar. <laughs>